Tama.
Hello guys, good morning.
Tama, dito yan.
<laughs> Tingnan yung tinapay dito sa Riyadh, ay sa ano, U A E.
Tam? Tam?
Ang lalaki, Diyos ko po, malaki. <laughs> Tatriplihin yung mukha niya. Huh?
Patit niya.
Grabe. Kaya yung klaseng tinapay to. Ito yung tinapay ng sa unang, unang panahon, no?
Mm. Oh, masarap siya, no?
Mm.
Pancake na.
Asin lang ang nilagay dyan.
Pancake yan. Tinapay. Ito, ubos. Abroad.
Ano mo guys, oh? <laughs> Ang kunat. May nilalagay, may inaano sila niyan eh. Nasawsaw ng ganyan.
Picture mo ko. Ano sa akin?
Wait lang.
Sa isang araw nila, isang plastic na malaki, no?
Okay.
Ang basura nila. Grabe.
Grabe. Ang laki.
Ano yung galing?
Meron dyan bilog.
Kuya yung pamaypay. <laughs> Kalokam nung
Magawid kayo na pa ba?
Send mo sa akin.
ang pagkain nito.
Send mo din sa akin. Galit kayo?
No?
Oras kayo gawid.
<laughs>
Pero ang sarap niya, no?
Mm.
Sa atin ko, ano-ano mga ano. Ito lang pala yung
Niluluto to sa ano, bato. Kain tayo.
Palabi.
Afghani daw, Afghani.
Ano kayo?
Ang dami naming pagkain. Thank you, Lord. Mm.
Alhamdulillah.
Ito naman, manok. Namumukhang manok na itong dalawa. <laughs> Nagsasawa na ako sa manok. Hotdog.
Ano, kumuha ng tissue ko. Doon.
Hotdog. Manok. Shawarma. Pahingi ako nito.
Shawarma.
Ay, ewan ko man, ano yan? Masarap ba yan?
Shawarma.
Kagabi yun, sa dati pa.
Sa, mat sa tabak to galing?
Sa amin, hindi. Sa amin, hindi na, hindi ko na kinuha.
Balak.
Hindi ka naman kakain.
Wala namang kakain. Wala man sila. Hindi man nainit.
Hindi sila umuwi. Umuwi, gabi na. Tulog na. Pagdating, tulog na ulit.
Ito naman shawarma.
Sarap ng kahit hindi mainit.
Wala.
Masarap yung mga shawarma nila. Yung dati ang langsa.
Oo nga, ngayon masarap. Iba yung yan ang gamit nila ngayon cheese. Kaya dati.
Yung, yung manok dati, maano.
Yan siya?
Mm.
Sino ba nagluluto nun? Si Potot?
Mm.
Mm. Ngayon iba na, maano yung mga, ano ngayon.
Masarap, no?
Mm.
Mga bread.
Mm, pagkain.
Oh.
Kain guys. Sarap nga.
Sabi din na niya, naman niya nila. Yung, yung kusinero dito pa rin daw matutulog. Kasi maliit lang daw yung higaan na doon.
Mm.
Sabi naman nila. Siya yung doon matulog kasi yung tagaluto kailangan nandito ng maaga.
Kaya,
Diba?
siya maniniguro, wala naman siyang ginagawa.
Pagluto talaga naman.
Sino?
Yung maniho nila. Ando talaga yung maniho nila, no? Masyadong piling gwapo.
Kasi kasi laki lang din pala ng ano, ng kwarto nila.
<laughs>
Eh di sabi ko mag-double deck sila para kasya sila.
Yung ano?
Sino man niyo? Si, si ano?
Sila.
Maniho nila Timarna.
Ah, dapat alas tres pa lang, gigising niya yung ano eh.
Hindi mo na binigay ba yung ano?
Eh, sabi ko din, gigising din siya.
Binigay mo ba? Yung gulay?
Gulay.
Swerte man na. Yung sa driver niya, hindi mo nasabi.
Hindi man sumasagot sa ano. Sa tawag. Hindi ko man nakikita lagi.
Ayan oh, parang manyak.
Nandun na sila.
Yan sa ano.
Sa?
Yan yung driver nila.
Manayo niyo?
Parang manyak na tumamimik na
Oo, nagtapon kami ng basura. Bakit? Titig na titig. Wala ang ulo niya.
parang umaumba ang ganyan.
Ganyan man yan siya.
Gano'n.
Ganyan siya.
Tatago nga ako sa ano, likod niya.
Kaya ano.
Ganyan siya. Pag hindi mo siya kilala, parang
Nakatitig.
Oo.
Nakatitig ah.
manyakis na yon.
Pa- parang naiinsulto ba na parang walang respeto sa Pilipina, gano'n.
Hmm.
Yung style niya.
Kaya sabi ko ako sa tawanan pa.
Hindi naman. Ano naman siya. Kaya lang ganyan talaga. Pag nakipag-usap sa'yo, talaga
Mm.
Hindi naman nakipag-usap pero parang ano, yung wala siyang respeto sa Pilipina na parang ang baba ng tingin niya, gano'n ba yung ano.
magtitig sa'yo.
Minsan, minsan na naasiw ako sa kanya.
Na, oh, nakakasiwa nga no.
Ako din minsan naasiwa. Pero hindi ko siya pinapansin. Parang inaano ko lang ba.
Tatago na lang ako sa likod niya. Tapos itutok pa niya talaga yung salamin, te.
Kaya pala.
Hmm?
Ano, ninaano niya yung salamin.
Hmm.
Gumagano ako.
Ganyan siya pag kinakausap mo.
Hindi na ako umimik sa kanya.
Na ano,
Minsan hindi din ako komportable sa kanya.
unang tingin ko parang pangit. Hindi katulad ni Ismail na ano,
Ano, naglilinis.
Hmm.
na mabait ba. Kaya, naka,
Pero mabait man siya.
Mabait man siya, pero ano, iba yung ano niya.
Maano sa mga ba maano sa mga bata. Siguro na may misinterpret lang natin. Sa manyak.
Hindi man siya ano, hindi rin man, hindi man siya yung bastos.
Hindi naman siya bastos na ano. Basta kayo yung mag-usap lang kayo.
Pero ganyan lang talaga siya, parang sa atin, yung, parang gusto niya kasi makipag-close ba.
Nakakaasiwa lang din.
Gawin sa mga bata.
Minsan naasiwa din ako sa kanya. Hindi ko niya pinapansin.
Ngayon ako naka, na, ngayon ko lang na-encounter yung ganyan na driver dito sa compound na to. Kasi yung mga iba naman hindi.
Ganyan pa yung ano, kamay niya.
Anong kamay niya?
Ganito?
Yung kamay, eh, ganyan yung kamay niya. Tapos makipag-usap sa'yo.
Nakaganyan?
Nakaganyan doon sa, sa upuan.
Ang sasakyan, ang upuan.
Mm.
Hmm.
Tapos nakatingin siya, naka, minsan naiinis ako.
Doon sa may side lang niya.
Mm.
Kasi sila Big Life naman hindi man gano'n.
Nakakasiwa kaya.
Yung driver na dati, wala ka pa kasi nung
Dati na nakipag-usap sa kanya, hindi na ako nakikipag-usap.
mabait yun.
Ako, na, na ano niya rin yung ugali ko kasi pagka parang na, nahalata niya rin, naiinis ako sa kanya.
Maliliit. Ay.
Hindi ko siya nakausap.
Ako din.
Tapos, tahimik lang din siya.
Tapos, di ba, dati dito ako sa likod, dito sa, ano, sa, sa kabilang side ako ng makapa,
Ganap siya ng paraan nga makaus kausapin ka.
Pag may sasabihin siya sa'yo, hindi naman ba talaga?
Mm, ganyan daw siya.
Parang ano no, parang manyak, parang matatakot ka.
Oo.
Ganun.
Oh, matatakot ka sa kanya, pero hindi naman.
Katulad nga niya, di ba? Pero si Kandura, ay, ayos lang siya, di ba? Pero um, yun, di ba? Nakaka
Pag hindi ka sanay, ma maano, mailang.
nakakailang nakakasama pag gano'n yung driver mo, no?
Di ba nga sabi ko sa'yo?
Mailang, nailang ka nga talaga.
Hindi
Totoo.
Di ba nga nung una pa lang,
katulad ni Ismael nun na Ismael, hindi ka natatakot.
Hindi ka kaya ni Ismael na friendly ba? Yung parang komportable ka.
Parang, oh, parang kaya ka niyang i-ano, gano'n.
Siya hindi.
kay ate nga nung ano, dalawang linggo pa lang siya, sabi na ako ni Suti, nasa asuwa ako, naiilang ako sa maniho natin.
Ganyan man din ako. Pero, ano ko lang.
Mula ano nung ano, dito na ako. Dito na ako nagtatawag sa likod niya.
Parang hindi mapagkatiwalaan.
Mm.
Na?
Minsan matatakot ko sa kanya, pero hindi naman. Inaano, sinusub, inaano ko naman siya. Pinapakiramdaman. Wala naman. Ganyan lang talaga siya. Pag hindi ka sanay.
Mm.
Kami nga, nanasanay na. Iba pa rin yung pakiramdam ko. Hindi kagaya dun sa unang maniho na komportable, komportable, iba, yung, iba yung pagka,
Mm. Makipag, iba yung pakipag-friendly niya, parang may, may ano, may,
May respeto na parang gawin ka niyang kapatid, gano'n.
mm, mapipil mo sa kanya secured ka, yan hindi, parang may pag,
mm, parang ano lang, may pagnanasa.
Kaya ka niyang ano, no?
<laughs> hindi mo maintindihan kung na, iba lang yung isip mo.
Mm.
Kasi hindi rin naman siya nag-ano, nag-overpass, kumbaga.
Mm.
May ano din naman siya, parang, basta yun lang yung ano kasi nakikita ko rin sa mga bata, ganun din siya. Kaya sabi ko, iba lang siguro yung isip ko. <laughs>
Ako din.
Pero kung hindi ka talaga sanay na, maano ka talaga sa kanya, mababastusan.
Pero ano, kaya kanina ni yun, naba, parang nakakabastos yung ano niya kanina ba?
Ganyan siya. Ganyan kasi mga bata, ganyan siya. Kasi pinapakiramdaman ko rin naman siya.
Kaya hindi namin pinapansin. Hindi namin pinansin ni Drino ni. Nag-visit ba ako sa, ay,
Ganyan, mabubuisit ka talaga sa kanya. Pero okay naman siya. Hindi naman siya ano, sausage.
Mm.
Sarap sige.
Minsan, nag, nag-ano, kahit na nahihilo na ako sa kakaano ng cellphone ko, tingin ko, nakatutok sa akin.
Ako sa labas. <laughs> Mag, na, na, di ba, nakikita mo naman, kahit hindi ka tumitingin, driver na to, kailangan talaga magtitig sa'yo.
Hmm. Oo.
Ganyan talaga siya.
Yun, na-realize mo.
Basta sagutin ko lang yan.
Pero Ismail na maganda ano, no?
Hmm?
Nung kumain tayo lahat, no?
Ismail naman yun.
Kahit naki, ay, sino ba kasama ko noon?
Sino?
Nakasama ko sa atin na kumain din siya. Tayo ba, di ba?
Mm, ah, tayo.
Tayo.
Ismail magaling magpag, ano, halubilo.
Kumain din ang pagkain ng Pilipino ba?
Hindi ka mailang sa kanya. Ayan, kasama mo, mailang ka.
Pero hindi siya nagre-reply ngayon, ano?
Hindi.
Hmm?
Hindi na siya nagre-reply ngayon.
Maniho namin?
Hmm. Hindi yung dati. Ismail.
Ayan. Hindi ka mailang sa kanya.
Yan bago, mailang ka. Kahit nga kami na, nailang
Lalo, ma,
May edad naman
ano.
lalo na may matanda, matanda na siya.
pala.
Anong tingin mo na ano?
Feeling, parang ano kasi siya, presko ba?
May edad naman kasi yan.
Hmm.
Presko sa atin, presko siya magkilos, maggalaw.
Hmm.
Iba yung ano niya.
Pilingon nga.
Pilingon yun.
Sabi ko, sabi ko kung babae lang din siguro na biga-bigaon,
Ah, sigurado.
maano ka agad nito sa kanya.
Ah, kung nandito lang sila, sila Jess at saka ano, naku, nakuha na niya.
Mahangin ko. Nadali na niya.
Nadali na nila. Tignan mo nga lang yung nakita natin dun sa ano, sa anong pangalan nun? Nagbigay siya ng number.
Mm.
Butas na butas pala yung mukha ng lalaki.
Ha?
Tignan mo. Butas-butas pala yung mukha ng lalaki. Ang pangit.
<laughs>
Tignan mo. Nachop-chop nila.
Ha?
Nachop-chop man nila si Gisa dun sa may ano, sasakyan.
Buang.
Pulang-pula dito niya. Ay, Diyos ko.
Ay, nagdukan tayo? Binigyan ng number?
Pumunta kami, nagdukan ulit.
Mm. May bago?
Oh, yan tayo nga, yung nagsunod na kotse.
Sabi niya,
Yung bigay, mm.
oh, yun yun, pero iba yung pangalawa na ulit na ano, pagpunta namin.
Iba na naman yun.
Iba yun yun, kasi lang pumunta ulit kami kasi magdudukan daw tayo. Pero doon kayo lang sa dukan. Oh, di, kain tayo ng ice cream.